Hi mga kamami! Welcome back to my channel, Mommy Lea Vlog. Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat mga kamami. Kumusta na kayo mga kamami? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Kumain na po ba kayo mga kamami? Samahan po ninyo ako sa umagang ito, sa paggawa ko ng video ito, para nang sa ganoon mga kamami ay makita ng dalawang mata din ninyo kung gaano kaganda ang sabon na ito. Opo, kakaiba ang sabon na ito mga kamami. Bakit nga ba lagi kapag may <laughs> ginagamit ako sabon sinasabi kong effective? Totoo nga po. Pero ito po ay hindi na marites sa akin. Ito po ay ako po mismo ang naka-witness, dalawang mata po kung gaano siya kaganda dahil ginagamit siya ng aking anak. So para may maipakita po ako na before, so pinicturan ko po siya bago niya ginamit ang sabon na yon. Tapos po, yung after niya, ginawan ko siya ng short video para po ipa-plus ko sa vlog na ito para po makita po ninyo kung paano niya ginagamit. Opo mga kamami, para na sa ganoon po ay makita ninyo na totoo nga na nag-transformation ang balat ng aking anak. Talagang malaki ang pagbabago po. Opo mga kamami. So mga kamami, ano nga ba ang sabon na ito? Yun. Alam niyo po ba na ang sabon na ito ay meron siyang 4 na benefits na gagawin sa ating balat? Opo. Kahit po ang mga sabon ay magkakatulad na pampaputi o may bibilhin tayong sabon na magkatulad ng pangalan, tapos yung whitening nandun na lagi, yun. Pero meron pang ibang gagawin or meron pang ibang benefits na ibibigay sa atin balat ang sabon na ito na kung minsan ay wala sa mga ibang sabon na ginagamit natin. Ako po ay sinubukan ko na ito, nakaisang linggo pa lamang po ako. So hindi ko pa pwedeng sabihin na maganda siya sa aking balat dahil isang linggo pa lamang po. Pero po yung anak ko ay almost 2 months na po niyang ginagamit. So kaya nakita ko talaga ang kanyang pagbabago. Tinanong ko po siya kung ano ang ginagamit niyang sabon. So pinakita po niya sa akin ang sabon na ito. So syempre ako naman ay nakita ko talaga yung pagbabago ng kanyang skin color. So parang naengganyo din po akong itry siya. So isang linggo ko pa lamang po siyang ginagamit. So hindi ko siya pwedeng i-ano sa aking sarili. So sa anak ko po, doon ako magpo-focus sa kanya. Kasi po nakita ko talaga yung malaking pagbabago ng kanyang balat. So mga kamami, ipapakilala ko na po ang sabon na ito.
Mga kamami, ito po si Belle Glow Premium Kojic Soap. Ang apat po na sinasabi kong benefits na makukuha natin sa kanya. Una po ay mapapaputi niya ang ating balat. Alam naman po natin na si Kojic ay talagang malakas makapagpaputi. Hindi lamang yun ang gagawin niya sa atin mga kamami. Mamamoisturize pa rin niya ang ating balat. Alam naman natin na mga kamami na kapag nagsabon tayo ng Kojic, karamihan po kung minsan ay nakakapag-dry ng ating balat, di po ba? Dahil po ako ay gumagamit din ng Kojic soap. So, nagda-dry po ang aking balat sa mga ibang Kojic na sabon. Opo. Pero ito po ay hindi. Bakit ko po nasabing hindi? Dahil po ginagamit ko na siya ng isang linggo. At yung anak ko naman po ay almost 2 months. So, hindi ko nakita ang sa kanyang balat ang pagdadry ng kanyang skin. So, talaga pong ito ay imo-moisturize niya ang skin natin. Yung pangatlo naman po, ito po ay meron siyang anti-acne. So, maganda po itong gamitin, lalo na po sa mga laging may acne. Makakatulong po ito sa kanila. Bakit po? Yung pang-apat po kasi ay antibacterial. Meron po siyang antibacterial. So talagang pwedeng-pwede po sa mga may problema sa balat sa mukha. Opo mga kamami. So mga kamami, saan nga po ba binili ng aking anak? Binili po ito ng aking anak sa TikTok shop sa halagang 140 pesos. So isusulat ko po sa description box kung saan niya binili or ipa-plus ko po sa screen kung saan niya nabili sa TikTok shop. Para po nang sa ganoon ay mabili po ninyong sabon ay legit, hindi po fake. Opo mga kamami. So mga kamami, Dito po sa banda rito, dito po nakasulat ang kanyang mga ingredient. So, hindi ko na po babasahin mga kamami. Tapos ipapakita ko po ang itsura niya. Alam naman po natin na kapag kojic ay kulay orange, pero yung amoy po niya ay kakaiba kaysa mga sabon na nagamit ko ng may kojic po o yung kojic talaga. Kamukha po siya ng kojic. Ayan po. Ang gusto ko dito sa kojic na ito, hindi matapang ang kanyang amoy na kapag napadami ang lagay ko sa mukha, sa bandang dito sa ilalim ng ilong, eh talagang sumasakit yung ilong ko sa amoy na matapang ng kojic na nagamit ko. Pero ito po ay hindi mga kamami. Napaka-mild lamang po ng kanyang amoy mga kamami. So mga kamami, sana po ay nagustuhan nyo ang video ito. Sana po ay makatulong rin sa mga may problema sa balat. Sa mga natatakot gumamit po ng kojic, ito po ay hindi po siya matapang. Opo mga kamami, kasi ayaw ko rin po kasi sa mga matatapang na sabon dahil lalo na kung mahapdi ito sa balat kasi ito po ay binababad natin ng 3 minutes. Sa mukha naman, mga 15 segundo, kahit 15 segundo kung sobrang tapang po ng sabon na nagamit natin ay mararamdaman pa rin natin yung hapdi at parang pangangati ng ating balat. Pero ito pong si Kojic na ito, hindi po. Opo mga kamami. So mga kamami, sana po ay nagustuhan nyo ang video ito. Sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood. At syempre mga kamami, gusto ko lamang pong i-shout out yung mga nagko-comment. Shout out kay Ma'am Diva TV 8353. Shout out po sa iyo, Mami. Ay, Ma'am, maraming salamat sa suporta sa panonood ng aking munting channel. God bless you po. At kay Mr. John Cruz, shout out po sa inyo dahil po lagi kayong sumusuporta sa aking munting channel. Maraming maraming salamat po, Mr. John Cruz. God bless you po. At kay Ma'am IJ, shout out po sa iyo. Maraming salamat po sa suporta. God bless you po. At sa lahat po ng aking mga subscriber, shout out po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Mag-ingat po kayong lahat. At God bless you all po. At sa mga non-subscriber pero nanonood po ng aking munting channel, maraming maraming salamat po sa inyo. God bless you all po at mag-ingat po kayong lahat.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. See you next vlog. Bye! Thanks for watching. At syempre, hindi ko pala po pwedeng kalimutan mga kamami to remind you o i-remind ko kayong lahat na huwag kakalimutan magpahid po ng sunblock at or sunscreen kung ano po ang meron ninyo sa bahay, kung ano yung available ninyong pwedeng ipahid para may protection ang inyong balat again po sa init ng araw. Huwag kalilimutan magpahid po ng sunblock mga kamami para po na sa ganoon maganda po ang makita nating resulta sa ating balat, para na sa ganoon kahit lumabas tayo at biglang sumikat ang araw at nakalimutan natin magdala ng payong, kahit papaano panandalian meron po proteksyon sa ating balat sa init po ng araw. So yun lamang po, ni-remind ko po dahil baka makalimutan kong i-remind kayo at makalimutan din po ninyong magpahid. So mga kamami, see you next vlog. Bye! Thanks for watching!